Nasaan si Biran mo? Yan, sa unahan, isang buong plywood. Hindi na ito mga gamit. Yan ang resulta ng bagyo.
Ayan mga kadivers, nagtawag na ako ng mga kasamahan para matulungan ako at humingi na rin ako ng tulong na mahila ang bangka sa tabi at maalam natin, alamin natin kung anong naging damage nito mga kadivers.
Ay, kay Joshua yata yan.
Ayan, pero sa ano ko po, sa tingin ko wala nang pag-asa ang bangka na ito kasi wasak na po yung plywood, bumigay po yung plywood. Hindi po siya nakaligtas itong bagyong nagdaan na ito. Mabuti pa po yung kay Bicol at nakaligtas. Sa akin po hindi. Pinasok agad siya ng tubig. Yung pagkalubog niya doon nasira yung plywood or entable kung tawagin mga kadivers. So, tinulungan na nila ako at grabe na ang awa nila sa akin. Ayan, halos apat na taon pa lang po itong bangka sa akin nung mabili ko. Yari na po ito nung mabili ko. Apat na taon na po ngayon. Unang-una pong bumigay dito yung sa hulihan na nabutas. Kaya halos pinasok na ng tubig.
Ha? Ha? Kulata?
Ito na mga kadivers, nahila na namin sa tabi kaya nakita na natin yung makina. Dalawa po ang makina ng bangka ko. Ayan, lubog lahat. Kailangan ipa-overhauling ito dahil pag hindi ito na ipa-overhauling, masisira ang loob ng makina, kakalawangin. Diyan po sa hulihan na ng bangka nagsimula ang pagpasok ng tubig. Nabungkal po yan plywood na yan sa may hulihan na yan. Yan mga kadivers, diyan po nagsimula. May mga damage pa po itong iba hanggang sa nagkasira-sira na yung iba pang mga ano nito, mga intable. Yung tinatawag naman po natin na batsula, naputol na po yung batsula ng bangka. Yung pang-ibabaw po ng bangka naputol na. Nabali na kaya hindi na ito kayang remedyohan. Yan, pinaalis ko na lang po dun sa ano yung makina at mahugasan, malinisan lahat pati yung loob.
Ay mga kadivers, nanghinayang ako sa bangka ko dahil apat na taon na kami nagsasama nito. Sa sobrang pag-iingat ko, sisirain lang pala ng bagyo. Talaga, wala tayong magagawa pagkalikasan ng umiral. Kahit ano palang ingat mo sa gamit mo, pag yun talaga, pag oras na ng bangka, oras na. Yung mga time na yun mga kadivers ay palaot sana kami noon. Yung araw na ito. Ay mga kadivers, oh, dito bumigay na rin.
Para kayo mga tornilyo nito.
Yung plywood niya, kabilaan po yan, yan, naputol na yan.
Iipunin mo lang.
Ayan, putol na po yan mga kadivers. Ito, yan, nag-crack na din niya, kaya wala nang pag-asa talaga. Yan, nagpapasalamat na rin po ako mga kadivers at kung natuloy kami maglaot, siguro baka hanggang ngayon sa kalautan, kung natuloy lang po kami, baka doon na kami, ito nangyari na nga ito. Siguro way na rin po ito para hindi kami matuloy talaga. Kaya dito na lang nangyari sa tabi. At kung natuloy kami mga kadivers ay wala. Hindi namin alam kasi dito po sa amin maraming nawawalang bangka at maraming basag sa kalautan, nabasag. Yung iba nakauwi naman ng buhay, tapos yung iba naman hindi na nakauwi.